Update na sa gulayan. Diyan, mambisbis ta sa atong garden. Oh guys, ah, update na mo nga na. Bisbis ta, bisbis. Yan. Diligan natin ng mga halaman. Yan. Oops. Nindot na kayo siya kay namunga na. Na oh. Diyan. Bunga na among kamatis. Mao pa ako nakitaan pero daghan na siya. Daghan na kayo siya bulak. Na ito. So katong bagyo ni eh, nangatumba ni, di ba? So karon update na ako. Namunga na. Oh. Na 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 siya mga bulak. Na chon chon ang uban be. Oh, na na po no namulak ang uban. Na na oh. Diba? Ano siya, oh. May contest na siya na garden, guys. <laughs> Excuse me. <laughs> Naunsa naman yung tanom sa, sa ulan, oh. Nga sa kusog kayo ang ulan lagi mga tumbang mga oh, mga kalabasa oh na nga kuan. Oh, sibuyas. Hmm. Sa uh, uh, okra lang nagpangulod oh. <laughs> Ano? Dito jud kay wala jud oh. Sus.